Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three.
Hi. Next po natin is si Noe-san. Okaeri nasai, Noe-san. Konbanwa.
Ate Inday, konbanwa po.
Yoroshiku onegai shimasu. Nakatulog po kayo ng mabuti?
Opo, ate.
<laughs> Yokata.
Salamat po, ate.
Ye, ye, ye. Nung nakaraan po kasi nabanggit niyo po hindi kayo makatulog. <laughs> Tapos ah, sumakit po yung ulo niyo po.
Opo.
Ano po? Wag po kayo, wag po kayo ma-pressure po guys.
Uno. Opo.
Ah, dito po sa class po natin kapag masama ang pakiramdam, maaari naman po kayo. Hindi, hindi, hindi ko po sinasabing everyday kayo pumasok. Yung kaya lang po ng oras niyo po kung, at saka kung gusto niyo po. Kasi ang pag-aaral po hindi po yung sa pilitan. Dapat po ini-enjoy po yung pag-aaral po. Kasi kung sa pilitan po talagang hindi po tayo matututo.
Opo, ate.
<laughs> はい。なので、はい、ノエさんよろしくお願いします。Dito po tayo start.
Um, taijuu ga fueru.
はい。Ayoko niyan. Ayoko nito. Ano po meaning po niya?
Ako rin po. Taijuu ga fueru, ah, nadagdagan ng timbang?
そうなんですよ。 <laughs> Pinaka-hate ko. はい。体重が増える means, ah, dumagdag ang timbang.
Dumagdag ang timbang.
はい。体重 means timbang. 増える means dumagdag.
Opo.
はい。So, pag sinabi pong taijuu, timbang po siya, pero para po siya sa katawan.
Nang,
Sa, sa katawan po natin, ano po. Kasi yung, kung mapapansin niyo po, yung kanji pong ginamit is tai, karada po, ano po. Ju, ito pong kanji na to is uh, bigat, ano po.
opo.
はい。
Opo.
なので、体重、ah, bigat ng katawan, taijuu.
Opo.
Karada no omosa de taijuuって言います。はい。Bigat ng katawan po. Ano po. So, timbang ng katawan po yung ibig pong sabihin po niya sa Tagalog. はい。Kung meron po tayong taijuu ga fueru, maaari rin pong sabihin,
Ah, taijuu o ah, fuyasu.
はい。Ano po, ano po ang taijuu o fuyasu? Parang magkas, magkaparehas lang siya, oh.
Ah, bumaba ang timbang?
Hmm? Onaji kanji desu yo.
Ah, oh, fu fuyasu pa wala.
はい。
Ah,
Ano bang pagkakaiba nila?
ano, nadagdagan?
Dito po, dito po, dumagdag, dumagdag ang timbang.
Nadagdagan po?
Opo. Yung isa po, ah, nadagdagan? Ah, hindi ko po sure, Ate Inday.
<laughs> Daijoubu desu. Pag sinabi pong fuyasu, means madagdagan. Ah, magdadagdag ng timbang ng katawan po.
Mm.
Ano po? Ang fuyasu, sinasadya niyo po siyang dagdagan. Fuyasu. Da, ah, magdadagdag po kasi siya sa Tagalog.
Ah, okay po.
Hay.
Magdadagdag naman po.
So, so, so. Pag sinabi pong fueru, dumagdag, hindi niya sinasadya. Hindi niya po sinasadyang dumagdag ang timbang niya. Ngayon, pag sinabi pong taijuu wo fuyasu, pag sinabi pong fuyasu, magdadagdag. So, ibig po sabihin, sinasadya niya pong dagdagan ang kanyang timbang. Ano po?
Ah, okay po, Ate Inday.
Hay.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Sa mga athlete,
Kaya po pala, ano, kaya po pala, Ate Inday, O siya. O.
so desu, so desu. Ang galing.
Tayo, O. Apo.
<laughs> Naki, na, ano, napansin niyo po yung, ano, yung, yung preposition.
Apo. Yung particle po, apo.
Remember guys, ang intransitive at transitive.
So desu.
Opo.
Hay.
Thank you po. <laughs>
Marami po kasi po talaga po nahihirapan sa transitive at intransitive po. Ano po? Hay.
Opo.
So, ah, yung siguro iisipin nyo, meron bang gano'n na tao? Sinasadyang dagdagan ang timbang niya? Of course, meron po. Halimbawa po, ah, napakapayat nyo, gusto nyo magdagdag ng ano, ng, ng bigat, syempre po, kakain po kayo ng kakain. O kaya magpa-vitamins po kayo para madagdagan ang ating timbang.
Bye.
O kaya naman po, more on po sa athletic po. Ako po nung nag-aarnis po ako, ah, nasa ano, nasa super lightweight po ako.
Opo.
Gusto ko pong umangat sa lightweight. Kasi sa super lightweight po, may kasama na po akong ano, ah, magpa-participate sa ano sa sa kompetensyahan po ng arnis po ano po. So hindi po kami pwedeng sabay. <laughs> Kaya kailangan ko pong magpataba ng three kilos para pumasok sa lightweight.
Mm.
<laughs> Ano po?
<laughs> Parang boxing din po pala ate, no?
So, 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 mga, at- ano, mga sa martial arts, yung mga ganyan po, ah, kinokontrol po yung, yung, big- yung timbang. Ano po? So, kaya meron po tayong taijuu wo fuyasu. Hay! Ngayon, ayoko na. Ayoko na kasi baliktad, <laughs> nahihirapan na akong magbawas. So, kung meron po tayong fuyasu, meron naman po tayong tinatawag na,
Ah, taijuu ga heru.
hay, ano naman po siya?
Ah, mabawasan ng timbang. Bawas timbang.
Hay, bawas timbang o kaya naman po bumawas ang timbang.
Timbang, opo.
Hay. Patu- tulad po dito po sa ano, fueru, hindi po sinasadyang bumawas ang timbang. Ano po? Ano, automatic na lang po siya. Napansin niya ba, bumawas na yung timbang niya. So, taijuu ga heru. Buma- bumawas ang timbang ng katawan, syempre po.
Timbang.
Ano po? So, kung meron po tayong heru, meron naman po tayong
Opo.
Mm, taijuu o herasu.
Hai. Herasu means?
Magbabawas ng timbang.
So desu. Magbawas ng timbang.
Ah, magbawas ng timbang.
Hai. So, ibig po sabihin, sinasadya niya po. Ano po na? Magbawas ng timbang. So, nagda-diet siya. Nagpapapayat siya.
Ah,
<laughs> Tulad ko, pero wala akong time ngayon mag, maglakad-lakad. Hai. So, taijuu o, so, ダイエット。
Dayeto.
ダイエットしているってことですよね。
<laughs>
はい。
Opo.
So, tulad po ng taijuu, taijuu ga fueru at taijuu o herasu. Dito rin po sa heru, meron din po tayong intransitive at transitive po. Ano po? Taijuu ga heru, hindi niya sinasadyang bumawas ang kanyang timbang.
Mm,
Ngayon naman po, taijuu o herasu, hindi niya, uh, sinasadya niyang magbawas ng timbang.
yes.
Ano po?
Okay po.
Hai. So, go po tayo sa next uh, vocabulary po natin.
Mm, ibiki o kaku.
Hai, ibiki wo kaku. Ano po ang ibiki?
Ibiki po parang hilik.
Tumpak po, hilik po ang ano, ibiki.
Mm, hilik. Apo.
So, pag ginawa na po siyang ibiki wo kaku,
Naghihilik?
hai, humilik. Tama po.
Sorry po. <laughs> May nag
Eh, tama, tama naman po.
<laughs> Naghihilik po.
Hai.
Hilik. Apo.
Eh, to, ibiki o, ibiki o kaite iru na po siya. Naghihilik. Hai. Ibiki o kaku, humilik.
Mm,
Hai. Kumbaga yung sarili niyo po.
apo.
Ano po? Okay, pwede naman po iba.
Apo.
Tataba, uh, example lang po to ah. Noe-san, ibiki o kaku nda yo ne. Si Noe-san, humihilik po siya eh. Ganyan po, ano po? Hai.
Mm.
Watashi, ibiki kaku nda yo ne. Humihilik ako eh. Ganyan po. Hai. Ganyan na po siya. So, go po tayo sa next vocabulary po natin.
Mm. Ashi ga shibi, shibireru.
So desu. Ano po ang ashi?
Um, legs po.
Hai. Pwede pong legs, pwede po yung nasa baba ng legs.
Pa, paa po.
Hai. Kasi dito po sa Japan po, pag sinabi pong ashi, napaka haba po ng ano, ng parte po ng ashi. So, kung ipapakita po natin, hai.
Pag sinabi pong ashi, lahat po to ashi. Ito lahat ashi.
Mm. Opo.
Nagkakaroon lang po ng tatayba, ashikubi. Yung joint po ano, ng paa.
Mm. Opo.
Ashikubi na po ang tawag doon. Ito po talagang ashi po ito. Ito, fukurahagi. Yung sa likodan po nito. Yung medyo mataba. <laughs> Ito po, momo.
<laughs> Momo.
Ito nandito, momo. Hi. Ito pong ano, sakong, sa, ay, hindi sakong, an, yung may bukol po tayo sa side po ng ano natin, ng paa po natin, di ba? Kurubushi po.
Uncle po ba yun? Ah, kurubushi.
Hi. Ngayon naman po ito, itong nandito, oh.
Yung sakong po?
Kakato po siya. So, so, sakong.
Opo.
Hay, kakato naman po siya. Hay. Pag sinabi pong ashinoko, ibig po sabihin, sa ibabaw po ng paa.
Ah,
Sa baba naman po, ashinohira.
hira.
Hira.
Pwede po ate dyan ng ano, yung hira sa ura? Same lang po ba yun?
Baliktad na po.
Ura.
Hindi po. Hindi po siya magagamit pong ura.
Hmm.
Hay. At meron po tayong ashinoyubi, ang daliri ng paa.
Okay po ate.
Ano po?
Mm.
Hay.
Opo.
Kung pag-aaralan po natin, mas marami po yung mga paa, medyo ma- matatagalan po tayo. Kaya hanggang doon lang muna po tayo <laughs> ngayon.
<laughs>
Hi. So, balik po tayo dito sa ashi ga shibireru. Ano po ang shibireru?
Wala po ako idea ate. Sorry po.
Daijoubu desu. Okay lang po. Okay lang po.
Hira. Hira.
Hi. Pag sinabi pong shibireru means mamanhid.
Ah.
Manhid. Ano po?
Opo.
Shibireru, manhid. Kaso pag ginawa na po siyang ashi ga shibireru, magiging action verb na po siya. Kaya mamamanhid ang paa. Hi.
Mm.
So, yung shibireru po, hindi lang po pagkamanhid po actually.
Opo.
Alam niyo po yung nakaupo po kayo, tapos uh, nakabend po yung paa. Nakaupo po kayo yung Japanese style sa zabuton.
Opo.
Tapos, ang tagal niyo po nakaupo ng ganyan. Pag tatayo po kayo, bigla pong ano, uh, parang tinutusok ng <laughs> karayom yung paa nyo. Hay, shibireru din po yun.
Mm. Opo.
Shibireru din po yung ano, pakiramdam na yun.
Mm.
Hay.
Opo. Sige.
Hindi lang po pagkamanhid, kundi yung pag, pagtayo nyo bigla, tapos bigla kayong tinutusok, yun nararamdaman niyo na yun, shibireru din po siya.
Mm.
Ano po? Hay.
Opo.
So, next po tayo.
Karada ga furueru.
Hay. Ano po ang karada?
Katawan po?
So des, katawan po. Ano po ang furueru?
Mm.
Parang nanginginig? <laughs> Hindi po ako sigurado.
So, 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 nanginginig. Hai.
Mm. Mapa.
So desu yo. Karada ga furueru. Nanginginig ang
Katawan.
So desu. So, yung furueru po, pwede po nanginginig kayo, furueteru kayo kasi meron kayong fever. O kaya naman po, linalamig lang po kayo dahil sa season po. Hai.
Hmm.
Furueru. Karada ga furueru. Manginginig ang katawan. Hai. So, last na po natin. Mm-mm. Hai.
Kataga koru.
Kata ga koru. Hai. Ano po siya? Ano po ang kata?
Balikat po.
So, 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 balikat. Ano po ang koru?
Ah, koru. Naninigas? Hindi.
So, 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 so.
Koru.
Mm, galing-galing naman ni Noe-san. <laughs> Nakakatuwa. Hai. Pag sinabi pong kata ga koru, ibig po sabihin, tumigas ang balikat.
Cool. Balikat.
Koru means tumigas.
Ah, Ate Inday, parang ano pala siya? Parang stiff neck po ba yon? Yung parang nangangalay yung balik. Stiff neck po ba yon, ate?
Ah, medyo iba naman po siya. Hmm, stiff neck?
Ah, kasi, kasi para pong ano, matigas yung balikat pag, di ba po pag may stiff neck tayo, mula sa batok hanggang balikat.
Hmm? Chotto matte ne.
Hindi po ako sigurado <laughs> kung yun yun.
Stiff neck. Saan po nakukuha po yung stiff neck? Guman mahina kasi si Inday sa ano sa English <laughs> talaga.
Halimbawa po ate, pag matagal na- nakatulog ka, tapos isang side lang na yun yung yung nak- higa mo, then pagising mo, ano na siya, yung hindi nyo po maibaling yung ulo nyo, hindi nyo maipihit na ganoon.
Hmm. Mm. Mm. Ang tawag po doon is
Ay, steady ka, matigas na siya.
ang tawag po doon is nechigaeru. Hay, or nechigaeta.
Ah,
Hay. Nechigaeru, na ginawa nyo yun.
Nechi?
Kumbaga, na, na nakatulog kayo, na, nakatulog kayo ng maling posisyon. Kaya paggising nyo, masakit na yung katawan nyo. Hay, nechigaeta.
Nechi Garita?
Nechigaeru. Nechigaeta.
Gairu.
Past tense po. Nechigaeru. Ginawa nyo po <laughs> ngayon.
Hmm, ah, okay po.
Hay.
Nechi Garita.
So desu. Hay. Ngayon po yung katakoru. Parang, alam nyo po, na, nakarinig na po kayong katakori.
Mm, nakarinig na rin po, pero hindi ko po masyado ano.
Kumbaga, tumigas na po yung balikat nyo. Kasi, di ba po ang katawan po natin, kapag gumagalaw po tayo, hindi po tayo makakaramdam ng kuri, ng pagkatigas. Ano po?
Kasi,
Hmm. Ano po yung nagiging cause nun, ate? Yung, yung,
yung pag hindi po paggamit po ng ano nyo, ng muscles nyo sa parting yun. Di ba po pag tumatanda po tayo, hindi na naman po tayo tumatakbo, hindi po tayo nag-exercise.
mm,
Pag hindi po kayo nag-exercise, hindi po kayo nag, uh, is, kahit stretching lang po, napakalaki po ng ano, ng tulong po ng stretching para maiwasan po itong kori na sinasabi po.
mm,
Ano po, ang mga Filipino po dati po hindi po na nasasabihan na ano, hindi po nila alam na meron silang kori kasi 'di ba kasi talagang kumikilos naman talaga ang Filipino, lagi nagtatrabaho, ano, talagang gambatero ka sa mga Filipino.
mm,
Kaya dati bihira po yung meron katakuri. Ngayon medyo dumadami na dahil po sa devices like cellphone. Lagi na lang po nakatingin sa cellphone, nagiging mas konti na lang yung paggalaw ng katawan.
mm,
Kaya kung mapapansin niyo po yung mga, mga these days pong Filipinas, nakakaramdam na po ng mga sakit sa balikat, sakit sa mata. <laughs> Ay, cause po yun ng smartphone.
opo. Mm.
<laughs> Hi. At dito sa Japan po, noon pa man po, meron na pong katakoru. Katakori po.
Huli.
Ano po? Katakoru, ibig po sabihin, nangyayari po ngayon sa inyo. Hi. Kataga koru.
Mm.
Hi. Ngayon, pag sinabi pong katakori, kataga, uh, kata no kori naman po siya. Yung par, uh, preposition niya po magiging ni. Hi.
Mm. はい。
Uh, kata ni kori. Ano naman po yun? Kumbaga, yun yung nangyari. Yun yung sintomas sa inyo.
Mm.
Hi. Kaso dito po sa Japan, tinatanggal po nila ang part, part, uh, preposition kapag sin, uh, kapag nakikipag-usap na sila ng oral.
はい。Mm.
<laughs> Hi, so hanggang dito na muna po tayo. Noe-san, sa turn niyo po. Maraming salamat po.
Ate, thank you po, ate. Thank you po.
Mata yoroshiku onegaishimasu.
Onegaishimasu po.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!